Hindi tao to.
Good morning. So, susubukan ko mag-vlog ngayon, no? Lahat ng mangyayari or gagawin namin ngayong araw ay iba-vlog ko. So, ang simula ng vlog na to ay ang pagkain ng cake. Ayan. Ito yung cake na
Pa-birthday sa akin ng Lions Club.
Pa-cake ng kanyang club, which is yung Imus ng Balasik Lions Club. Uy, humingi ka ng pasensya.
Pasensya na po kayo na hindi kami nakarating kasi may bigla akong aberya po. Salamat po sa pa-cake.
Hindi, nag-ano tayo, nag-general cleaning. So, hindi talaga kinaya na matapos. Kaya hindi Sorry po, President Imoy Conce.
Oo, di ba aberya yun?
Sorry po at ang, syempre, ang mga members mo. Humingi po kami ng pasensya at salamat po talaga sa cake. At syempre kay Ate Karen, magpasalamat tayo. Oo.
Thank you very much po.
Inuwi niya talaga yung cake na to.
Ate Karen, nag-uwi.
Inalagaan niya to ng 3 araw.
Para makarating sa akin.
<laughs> Kasi hindi namin makuha doon sa kanyang bahay. Yan. Pangalawa naman ay, syempre, ang pag-inom ng Jerry Casio. Ayan, green coffee. Wala ba tayong sachet dyan? So, ito po. Sure, magtiis lang po kayo sa shoulder ko dahil alam na. <laughs> So, ito po, kapares sa kape. Naalala ko kasi sabi ni Elizabeth kagabi, nung papunta kami sa birthday ni Tess, ay, ano, nung pinakain namin siya ng cake, sabi, "Ay, sarap nito sa kape." Kaya, naalala ko, sabi ko, "May lang, may kape tayo." <laughs> Dahil may, ano, mayroon kang cake. Pagkatapos ng una kong recording kanina, kaya nagtampo na si Andrew dahil, Huwag ka na sumabat dyan.
Saan? Hindi ako nagtatampo saan?
Kasi yung unang run ko ng video, parang nahagip yata yung utong. Kasi nga nakabra lang ako. Eh, hindi ko naman pinapakita yung aking ano, shoulder nga lang tsaka kalahating pisngi.
Ano ma-explain?
Oh. So sabi ko sa kanya, Sabi ko sa kanya, ayan na, <laughs> ayan na, ayan na.
Ulit mo.
Hayaan na, huwag ka na nga makialam.
Huwag ka na mag-explain yan ng ano.
Hindi nga, sabi ko, hayaan na lang na yung mga video ng ibang tao eh. Ano, perfect. Yung kape ko matatapon na. So, nandiyan. Yung perfect. Sabi ko, hayaan na yung vlog namin hindi perfect kasi ang hirap naman mag-perfect, perfect talaga.
Wala namang pinaperfect eh.
Kung ano lang yung totoo talaga.
Sabi ko, ayusin mo yung content.
Tagal ko nang gusto magsimula mag-vlog. Yung mga ganyan, hindi naman kita. Yung shoulder nga lang, yung parang, oh, parang ano lang din, yung parang naka-sleeveless, oh. Pag naka-sleeveless ka, yung kita, oh, mas malapad pa nga yung ano, ito, mas malapad pa nga to, oh. Wala naman nakikita. Oh, yun na. Ayan na siya. Ayan na, wala. Yun na. <laughs> Ang hirap. Ayan, mga kaibigan. Nagtuloy-tuloy ang tupak. Pagbibigyan ko kasi mamaya ako na naman yung tutupakin. So, ang balak sana namin ay maglinis, magligpit. Dahil sobrang daming kalat. Dahil hindi pa nga tapos yung ginagawang renovation dito sa bahay. Kaya yung mga ibang gamit na dapat nasa ibang place ay nandito, nakatambak. Kaya, pagbibigyan kita, ngayon na ikaw yung tinutupak. Okay? Aayusin ko na yung damit mo. Okay? Para may damit ka mamaya. Pero maghanda ka. Ha? Mamaya ako yung tutupakin. O, mag-thumbs up ka. Dali. Mag-thumbs up ka. Thumbs up. Thumbs up.
<laughs> Saglit lang kasi ayusin ko na yung damit mo dahil nakatambak doon. <laughs> Pasalamat ka, makinis yung mukha mo. Tsaka perfect yung ano, gawa sa'yo, oh. Walang nakausli sa ilong.
Si God ang gumawa niyan.
Pantay ang mata. Ayan. Kaya wag mo na pa ano, pabago yung mukha mo. Sige na, my love, kasi ayusin ko na yung damit mo. <laughs> Mga kaibigan, mga viewers, ha.
<laughs> May viewers ka pala? <laughs> May kaibigan ka rin pala?
Actually, natatawa siya, pero kasi alam niyang may camera. Pero nung walang camera, nagagalit siya.
Bakit?
So,
Ba't di ako nagagalit? Okay naman ako.
pakiusap ko sa kanya, sabi ko hayaan niya lang ako.
Saan ba?
Basta, natural lang siya.
Natural lang naman.
Okay lang magalit siya, pero huwag siyang magagalit pag nakabukas na yung video, nagre-record na ako.
Okay lang naman.
Kasi uso na ngayon yung vlogging, mag-vlog-vlog ka lang ganito. Oh. Ngayon, pag marami ka ng followers saka viewers, usually mag-generate ka na ng income. So, isipin mo na lang yung income, wag na yung mga utong, yung mga... <laughs> Di naman ako magpapakita ng ano talaga. Ba't ko naman papakita yan at anong dahilan para magpakita? Eh, kung minsan may mga sitwasyon siguro na mahagip yung mga ganyan.
Pwede din.
Hayaan mo na, tatakpan na lang yun.
Pwede din, okay lang.
May mga sticker naman na pwedeng takpan yun kung halimbawa na lumuwa yan dyan eh.
Hindi, ano mo na, iluwa mo na, okay lang yun.
Oo, mga boobs to.
Walang problema doon.
So, ito, pakiusapan para makasimula na.
Iluwa mo na kung gusto mo rin. Okay lang yan.
O, para makasimula na tayo, ha?
Okay lang.
Okay lang, sigurado ka ha, kumpisal mo.
Okay lang.
Alam ko naman, ano, may isang salita lang.
Okay lang yun. Huwag mo na yung mga isaradong ganun, mga ganun. I-expose mo na, diretso.
<laughs>
Wala problema.
So, yun na. Sige na.
Oh, puro tinga yung cake mo, ay yung ngipin mo, puro tinga.
<chuckles>
Mga kaibigan, puro tinga po. Yung vlogger niyo po.
Ah, sige na. Malay mo, my love, pwede na tayong mag-donate. Talaga may purpose din ako kung ba't gusto ko to gawin.
Donate lang?
Eh, siguro kung marami tayong magagawang maganda, magandang pangyayari.
Hmm?
<laughs> Marami tayong pwedeng gawing ano, for humanity. So, yun. Kaya, hayaan mo lang ako, my love, ha? Hayaan mo lang ako. Baka naman sa lagi kang naiinis sa akin, eh, maghiwalay na tayo dahil lagi kang naiinis sa ginagawa ko.
Hmm.
Huwag ganun, ha? Hmm?
Saan ba naiinis?
Oh, ayan na, ayan na, ayan na naman siya.
Okay naman.
Ayan na naman siya. Kasi ang dami mong ano, kinaiinisan na mga ginagawa ko.
Yun lang naman, okay lang naman sa akin. Kaya lang yung pinaka-ayoko.
Okay na sa'yo.
Ayoko lang yung ano.
Heart to heart to, ah. Heart to heart to. May witness.
Hindi nga pala ako nakatiis na hindi na talaga maglinis eh sobrang kalat na talaga, hindi na ako mapakali. Tapos yung utak ko affected na ng kalat. Kaya yung natitirang oras bago kami umalis ay sinamantala ko na. Ay grabe, hindi ko lang napakita sa video yung kung gaano kakalat yung room. Yan. At hindi ko rin napakita after ko maglinis kung gaano naman kalinis yung kwarto. Mga 3 oras din yata yan. Kaya bago kami nakaalis, grabe. Sobrang pagod ko dyan. Yan. Wala na naman ayos ang buhok nung pumunta kami sa event. Kakamadali dahil wala talagang sapat na oras para mag-ayos ng sarili sa dami ng gawaing bahay. Ayan na nga, di ba? Parang hindi naman halata talaga ang pinagdaanan ng taong yan. <laughs> Bago pumunta sa event na yan, grabe yun ah. So yan, pasyon-pasyon muna si Daisy Dura. <laughs> Thank you kay Andrew sa video na ito. Di ba? Pampapawi ng pagod, pampapawi ng kamay na makapal ang kalyo, o di ba? O di ba? O. Yung damit ko na yan, Diyos ko. Kung kailan ako magbibihis, saka ko pa hinanap. Ay, nako. Tapos, dahil nga nag ano dito, nagpintura sa bahay, may mga alcohol pa yan.
Congrats po. Congrats po. Congrats. Congrats.
Thank you, thank you so much.
Congrats. Yes. Congrats. Congrats.
Pagkatapos nga pala ng Lions event ay dumiretso kami sa birthday ni Baby Teo. Ayan, thank you Mami Maika for inviting me and Andrew. Ayan, yun lang po. Maraming maraming salamat nga pala sa inyong lahat at hingi po sana ako ng pabor sa inyo. Paki-like naman po at subscribe po ng aking YouTube channel. Yun lang po. Bye!